Yan, hi sa inyo mga taste buds. Ngayong araw tayo magluluto kami ng sotanghon at saka mag-aadobo na rin ako para syempre may ulam na din para sa pananghalian. So ito mga taste buds, oh. So meron kami dito ng 3 pirasong sotanghon at binabad muna namin ito sa tubig. So ganyan gagawin namin. So ngayon naman magpapakulo tayo ng tubig. Pakukuloan ko muna yung manok. So ito mga taste buds, sindihan muna natin ang kalan. Yan, painitin muna natin yan. Ang gagawin natin ito, maglalagay tayo ng tubig, pakukuluan ko yung manok. So ito mga taste buds, hindi ba ko yung lalagyanan? Tara, dyan na natin pakuluan para na ano. Then lagyan na natin itong manok, isang buong manok, pakuluan muna natin yan. Isasahog ko dyan, mamaya, yung ano, pitcho para sa sotanghon. Then yung iba naman, yung ibang parts nun, yun ang i-adobo ko. So ito mga taste buds. So habang pinakukuluan natin yan, so hindi pa naman luto yan, lalagyan natin itong itlog sa tabi. Ayan, nilinis ko muna yan bago isabay sa pakulo. So ito mga taste buds, balik rin naman natin itong manok. Ayan, para yung kabila naman yung ano, maluluto. So ito, andito pa yung mga itlog, maya maya yan. 10 minutes ang ano nito, pagluluto. Ayan, so ito mga taste buds, kunin natin yung 4 na pirasong itlog. Pwede na yung ganyan. Naka 10 minutes na yun eh. Pero ipagpapatuloy pa rin natin ang pagpapakulo dito sa manok. At yung pinagpakuluan na yan, yan na rin ang gagamitin nating pinakasabaw ng ating sotanghon. Ayan, napakalasa na rin yan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, okay na tong manok. So ahon na natin yan. Ano natin yung apoy. Then medyo palamigin muna natin to. Then ipe-prepare ko muna. Yan. Lagyan sa lalagyanan. So ito mga ka-taste buds, ito yung ginawa ko sa manok. So yung picture ng manok ang gagamitin natin para sa sotanghon. And syempre, ito naman yung para sa adobo. Hiniwalay ko na rin yan. Painitin muna natin yan, maglagay tayo ng sibuyas, magigisa tayo. So ito mga ka-taste buds, maglagay tayo ng mantika. Kaya painitin muna natin yan. Mga ka-taste buds, gisa tayo bawang, sibuyas. Then lagay natin itong hinimay na manok.
Lagay tayo ng atsuete para medyo may kulay. Lagay tayo ng patis, pampalasa. Mamaya tayo magdagdag. Lagay tayo ng paminta. Diba? Napaka-basic lang ng pagluluto ng mga ganyan. Oh. O, halo. Lagay tayo ng dahon sibuyas habang ginigisa natin yan para malasa. Kaya hindi siya masyadong mapula. Mas maganda dyan kung mapula, pero okay na yung ganyan. Konti lang kasi atsuete nga tira namin. So ito, haluin muna natin. Then maglalagay na tayo ng tubig. So bagong tubig na yung nilagay ko. Maglalagay na lang ako ng Knorr Chicken Cube pampalasa, isang piraso. Ilagay natin yan. Sabay natin sa kulo. Ayan mga ka-taste buds, kumukulo ng maigi, pwede natin ilagay itong sotanghon. So binabad muna sa tubig to para pag nilagay natin yan, mabilis nang maluto yan. Ayan. So ito mga taste buds, lagay natin itong yung iba pang dahon ng sibuyas. Ayan. Lalagay natin itong 4 na pirasong hard-boiled egg at hiniwa-hiwa ko na rin yan. So ayan na yan, no? Luto na. Napakasimple at napakasarap na sotanghon. Kaya kung nagustuhan yung luto namin to, subukan nyo din.